Oo. Wala na naiwan doon?
Oh.
May kumot nga dyan si Papa eh.
Hawakan mo, hawakan mo, hawakan mo, hawakan mo.
May pusa! Hawakan mo nga kaya nga isa.
Kanina, sinigaw.
At makakyat, makakyat daw.
Pinagbaon niyo sana ng towel.
Oo, may towel daw.
Wait lang, dahil. Masakit. Naiwan.
Doon ka. Lagyan niyo ng tusok na robe, kung ano anak ko doon.
Unan! Bigyan mo unan, Bim.
Kumot, di ka sa pagidaan na, apan nyo di pagidaan na talaga na napudot.
Papan mo na. Papan mo na din.
Kumot.
Kumot daw eh.
May kumot siya doon sa lagayan niya.
Ay, meron na pala.
Yan.
Sulok. Hoy!
Unan niya.
Okay na yun nataas.
Unan.
Ano ka sa likod mo?
Baka mo to.
<laughs> Mabigat talaga.
Paano dapat nakapat?
Sige pa.
Atras pa.
Kung masyadong mataas, baba natin.
Para maiunat yung paa.
Ani baba ta tayo, barga sa baba.
Na, hindi na naabutan nito. Ano?
Mga
Ano oras na ba? Tingnan mo nga ano oras na.
Ano oras na? 12:50 mamaya pa siya. 12, ano, 20.
Send mo na lang yung video sa
Yung isang cellphone nilagay mo sa bag dito ka.
ano ano bababa ko.
Ito, ano ko. Eh, yung isang cellphone.
Bababa ko muna.
Hindi, yung pinalagay ko sa'yo.
Bababa ko muna.
Yung walang case.
Andun, nilagay ko sa bag niya.
Ayan. Taas ka na. Diretso ka na doon sa taas.
yung chinilas mo.
Sige. Sige pa, yung diretso pa.
Kailangan mas mataas yung ano, ulo ko. Kasi mahihilo ako pag ano eh. Pag
Ay, hindi. Kasi ataas ka muna, saka ko itaas mo.
taas na.
Yung ulo mo, baba mo.
Yan, yan.
Ayan, lang.
Yan.
Kompleto na ba yung ano ni Papa? Hindi lala.
Yung insulin niya, baka malaglag pa.
Patong mo dun, be, insulin. Sa ano? Baka
Iba pa nga tayo tayo, sa pababa lang natin.
mahulog.
Hirap ng
Baka di nila makita yan, be.
Ano, ingatan na kita tayo, ibaba lang natin sa baba. Ingatan pa Ruben. Ano ba?
Ilang oras ang biyahe niyo doon?
Tatlo po.
Tatlo, apat po. Depende po sa traffic.
Tita, nandito yung insulin.
Hindi kaya, ingat, ingat kayo, ingat.
Insulin.